Makakalimutan mo na ang lahat, ngunit hindi ang Panginoong Hesus. Mga kapatid, ito po ang ating daily devotion na kung saan tayo po ay magbabasa, magninilay at mananalangin kasama ang salita ng Diyos. Bago ang lahat mga kapatid, nawa ay hayaan nyo na ibahagi ko ang video na ito upang magkaroon tayo ng isang gabay. Ito po siya.
Okay. Do you know who this is?
No, I don't.
Oh, do you know who I am?
Well, I see you a lot.
Okay. Do you know who Jesus is?
Oh, do I know Jesus is? Yes, I do. I know him. I know him daily <clears throat> because I love Jesus Christ, my Savior, and he's my Savior, and he's my Savior.
Nakakalimutan niya na kung sino yung mga taong nasa paligid niya, ngunit hinding-hindi nakakalimutan ng kanyang puso at ng buong pagkatao niya kung sino ang Panginoong Hesukristo. Ito po ang ating Bible verse na pag-uusapan ngayon ay ibabahagi ko sa inyo, magmumula sa mga awit 103. Ito po ang pag-ibig ng Diyos at ito ang inawit ni David. Ito po ang laman nito. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko, at lahat ng nasa loob ko. Purihin ang kanyang banal na pangalan. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mga biyaya, na siyang nagpapatawad ng lahat mong kasamaan, na siyang nagpapagaling ng lahat mong karamdaman, na siyang tumutubos ng iyong buhay sa hukay, na siyang nagpuputong sa iyo ng habag at tapat na pagmamahal, na siyang bumubusog sa iyong mga nasa ng mga mabubuting bagay, anupat nababago na gaya ng sa agila ang iyong kabataan. Mga kapatid, dumadating sa buhay natin na meron na tayong mga bagay na nakakalimutan, nagiging mga makalimutin dahil sa edad o katandaan, o minsan dahil sa sakit, o tayo may nararamdaman. Ngunit mga kapatid, kung ang Panginoon ay tatanggapin natin sa ating puso, ito ay kailanman hindi natin malilimutan. Gaya ng video na pinanood natin, hindi niya nakalimutan ang pagmamahal ng Panginoon sa kanya. Lord is my Savior. Yan ang bigkas niya. Kaya nawa mga kapatid, ano man ang mangyari sa ating buhay, tayo man ay kunin ng Panginoon ngayong araw, naway maging handa tayo na siya ang ating Savior.
Kaya maging ready tayo mga kapatid sa lahat ng bagay na ginagawa natin dahil hindi natin alam ang buhay. Ang swerte na lang natin kung umabot pa tayo ng katandaan. Ngunit swerte na rin tayo kung sa araw-araw ay nagigising pa tayo dahil hindi sa lahat ng pagkakataon tayo ay magiging ligtas sa kamatayan. Manalangin tayo mga kapatid. Ama naming nasa langit, naway patuloy mo kaming gabayan ng iyong pagmamahal, Panginoon. Nawa, Panginoon, ang iyong pangalan ay tumatak sa aming puso, sa aming isipan, na hindi namin makakalimutan anuman ang mangyari, Panginoon. Ikaw lamang ang tanging nagbibigay ng buhay, kagalingan, nagpo-provide lahat ng aming pangangailangan, Panginoon. Kaya karapat-dapat lamang, Panginoon, na ikaw ang aming maging bukang bibig sa lahat ng bagay na aming ginagawa. Ang Panginoong Jesus, ikaw ay laging nasa puso ng bawat isa. Lagi mo kami, Panginoong, yakapin, hagkan. Ikaw ay pumasok sa aming puso, Panginoon, at bigyan ng init ng iyong pagmamahal. Dumating man ang pagkakataon, Panginoon, na kami ay makalimot sa lahat ng mga bagay. Ngunit ikaw ang magpaalala sa amin, Panginoon, na ikaw ang nag-iisang Diyos, pinakamakapangyarihan sa lahat, na nagmamahal sa amin. Amen.